Magiging U B na rin nga pala ang ating Y C one two five na si Vibuyog. Aret ginawaan tayo ng eight seven Racing. Ay talaga naman lintik ang ipinupugay. Aywan ko naman kung ari mapagkamal ang pang hindi atay.
Angas!
Angas!
Ay, tinatawanan nyo pala. Ay na nga, napaaga nga pala tayo ng gising ngayong araw. At gawa ng medyo malayo-layo ho ang ating lalakbayin eh. Mamaya malalaman nyo. Pero teka, tara nga pala ang ating si Ube. Ang ini-entry ni na S K nang hindi ko alam.
Kuya Pat, huwag ka na magagalit. Yeah. Kami naman ang nakakuha ni, ni Ube. Oh. Yeah, pro pala. Beef Pro Champion.
Kung hindi nakahagip ay nakaw. Ano ba't bigla na lang nagkakashow din sa amin? Pero teka, tayo muna magkarga, tatanghaliin na. Yan, pinadala ko na nga rin pala sa tiraya na rin ating si Goryo. Isasama natin na yan sa lakad natin ngayon. Teka, sasabihin ko na nga. Papunta nga pala tayo sa eight seven Racing. Napakalayo din ng kaunti din sa atin sa Batangas. Gawa na ngayon, ilasahin ko ba yung Marilao, Bulacan. Yan, natin muna itinali gamit ang tali nila. Siyempre, kailangan din natin sa mipsip. Oh! Pero totoo na maganda ang tali nila. Ang bilis itali, tas ang bilis din kalasain. Siya, tara, at dadaanan ko pa nga pala si Mga Kabebo. Ang dalawa nga pala nating motor na dala ay kakabitan ng decals. Wow! Lalo na rin ating Y C talaga namang asol na asol. Ay di napapagkamalang kay mga kabebo. Ay tigisa namang kamay. Tapos kaya ho naman nakasama rin ating Giorno. Ay sabi ni eight seven eh, kung ano daw pwedeng kapitan pa di yan. Okay siya, sige, taring ating Giorno makapitan ng ube. Puting-puti din yun. Kaya medyo napalayo na nga pala kami. S L E X na. Marilao na pala. Tapos rin, hindi na agad kami at hindi na nakapag-video. Aray, oh, binababa na kay mga kabebo.
Yeah.
Basta!
Ito, pogi pa rin.
Ito, ah, kami, daming utang yun. Daming bayad.
Kaya ngayon nandito kami para Pautangin ka.
mangutang ako.
Kami dito, kami dito ng boy ko.
Oh.
Ay,
itong boy ko ano eh. Eh, sabi ko, ibaba yung mga motor niyo, asikasuhin ko eh. Enjoy kayo dito sa amin.
Love!
Ang tigas.
Ayun nga pala si Boss Jeric ang bata natin dito sa eight seven Racing. Boss pala, sorry po. Kaya binaba na rin ang ating Y C at saka si Goryo. Excited na akong maging U B ka, Vibuyog. Pero teka, akala kong eight seven eh, yung bang mga bilihan lang ng gamit sa pag-ienduro. Yung pala meron din mga eight seven garne. eight seven liguan.
Isang pamilya. Paano yan? Ya, hindi ko naman kapamilya yan kasama ko.
Eh, sa kabilang bilat yan. Ano kung may alog, eh, lagyan mo sa silencer yan.
Kung may alog.
Pwede.
Pwede. <laughs> Wala, wala, wala.
Pwede tayong mamaya dalawa dito.
Wala na. Oh.
Pag, pag lumabas sila lahat.
Ay, sa akin meron.
Oh. Hindi, dito naman tayong dalawa naman eh. Hindi, isang kama lang.
Ay ano kaya sa mga malalapit sa bandang Bulacan na naghahanap ng pwede mong liguan, pampamilya o barkada? Ay reo, di na mo ganapin ang birthday mo sa isang araw. Pagkakaluag.
Siya.
Ay di na naman tayo sa pagkagawa ng decals. Pinasilip nga pala sa atin ng eight seven Racing kung papaano gawain ang bawat detalye. Are ang isa sa napakahusay din eh. Kitang-kita naman sa mukha. Are atin ang simulan. Ang balak nga pala natin ilagyan lang ng kapirasong ube at kita nyo naman ang ating Y Z ay asol na asol. Sa katagalan ng pag-i-edit rin, napamahal na ako. Tapos kami pa na rin sa huli, ano? Bulaklak.
Ay rin na nga talaga namang hindi ho madali pala ang gumawa ng garna. Ay talagang lintik ho ang inihanga ko nung nakita ka. Ay namang taba ng utak. Tapos pwede palang may mukha. Abay siya ikakoy lagyan, lagyan. Naging duda eh. Tapos ako inggit na inggit na kay mga kabebot dahil ari kinakapit ng kanyang pagkakagandang dekal. Silipin niyo naman kung kuminang talagang iba. Ay lintik makapugay. Ibig sabihin hindi na kaya yun sa akin, ya.
Hindi na ya. Ay di, habol natin ya.
Hindi na ya.
Gusto mo.
Wag na, wag na yan. Nahihiya naman ako sa inyo.
Pagod na nga siya eh.
Kaya nga, napansin ko nga ya.
Nanga ano ka pa eh.
Nakagano na nga yun.
Nanga ano ka pa eh.
Yon, bukas na natin ikabit yung akin. Na.
Hindi, pero ipiprint natin. Ngayon.
Sige, ya, pwede natin.
Oo.
Print natin para bukod yung content mo ng print.
Yun. Bu- bukas niyo na rin makikita yon.
Ngayon na!
Ba yan? Bawal? Bawal ba yan?
Baka magpagawa din kayo pag nakita niyo yan, ya, agad.
Lang yan.
I-print na yan!
Ay!
Print na yan.
Angas!
Angas.
<laughs> Naangasan.
Ba't may mukha mo ya?
Ay, tinatawanan niyo pala.
Ba't may mukha mo?
Hindi ba si Kong yan?
Ayun niya. Ayun niya.
Baka mamaya si Kong yan, ha?
Kaya.
Yeah.
Yan. Si Kong talaga yan. Congressman.
Tawa kayo ng tawa, ya.
Anak ka ata ni ano eh. Sino ba yun?
Ya, huwag ka na mag-mention, boy.
Hindi pa yun yung final, ha?
Ano yun niya? Pumugi ka dyan niya.
Yun nga lang, hindi natin na rin may kakapit ngayon at inabot na kami ng eleven P M. Ay hindi naman mga robot ang kasama at nakakaramdam na nga ng pagod. Kaya sabi namin siya, bukas na lamang ikapit. Pero silipin nyo, ang pugi yata ni Vibuyog bukas. Ay sa mga gusto, na dyan sa ibaba.